Upang tulungan ang mga lider sa mga iglesya na mas makapagbigay ng gabay sa mga kapatiran na dumaranas ng lungkot at pagkawala, isinagawa ang Bi-Union Grief Recovery Seminar na pinangunahan ng Northern at Southern Luzon Philippine Union Missions. Sa pagtutok ng programa, binigyang diin ang kahalagahan ng counseling at pag-aalaga sa mga miyembro. Para sa balitang may pag-asa, ihahatid ni Alpha Kris Alteros.
Naging makabuluhan ang isinagawang Bi-Union Grief Recovery Seminar sa Northern Luzon Philippine Union Mission Headquarters noong August 22 to 23, 2025. Ang programa ay sama-samang inorganisa ng Adventist Family Ministries, Women's Ministries at Ministerial Spouses Association or MSA. Layunin nitong ihanda at turuan ang mga church leaders kung paano tumulong at gumabay sa mga kapatid na dumadaan sa matinding kalungkutan at pagkawala ng mahal sa buhay. May temang Seasons, Moving Through the Changes of Grief and Loss. Ibinahagi ng seminar ang iba't ibang paraan kung paano maunawaan ang proseso ng grief. Tinalakay dito ang mga karaniwang pinagdadaanan ng tao sa panahon ng pagluluksa at kung paano ito mas mapapagaan sa tulong ng pananampalataya at suporta ng komunidad. Bukod sa mga lectures, nagkaroon din ng counseling sessions at workshops na nagbigay ng praktikal na kaalaman kung paano makikinig, makikiramay, at magiging daluyan ng pag-asa para sa mga nakakaranas ng lungkot at pangungulila. Naging oportunidad din ito para sa mga leaders na magbahagi ng kanilang sariling karanasan at matuto mula sa isa't isa. Ipinakita ng seminar na sa kabila ng sakit ng pagkawala, may lakas na nanggagaling mula kay Kristo at sa pagkakaisa ng iglesia. Dahil dito, mas handa ang mga church leaders na umalalay sa kanilang mga miyembro at ipaalala na hindi sila nag-iisa sa kanilang pinagdadaanan.
Flourishing through the seasons.
Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, ako po si Alpha Kris Alteros para sa Hope Today, HCNP News.